Hit the boulevard, going hard, I be on the job, I can't take a loss. Watch your mouth, hit the boulevard, hard, I be on the job, I can't take a loss.
Huh? Yeah. Yeah. Huh?
Watch your mouth,
Yeah. Huh? Huh. Tawag sa akin sa amin, hep God, baby, build double S, chest out, baby. Galing wala tapos 10 thou, baby, 20 thou, baby, 100 thou, baby. Million na minsan yung money down, baby. Ops, pahilaw na pahilaw, baby. Say what I said and I do what I did. Kaya minsan na lang nangahalimaw, baby, you did. Kami-kami lang sa downtown. Money tree, we tryna get it, yeah, bitch. Pagka sumama yan sa amin, mahihirapan niya makaalis. Ako lang walang kalapit sa industriya pero wala pa rin mga panis. Alikabok lang lahat para sa kanya, kaya wala akong hindi winalis. Para saan pa lahat ng pagpapaliwanag, wala ka namang magigets. Magkaiba tayo ng laro sa buhay, check sa'yo kami dito nagchicheck. Pitik sa barya para sa amin, lumalabas lagi sa tatlo pare, puro heads. Nagkakabuhol-buhol mga pare sa tenga mo na para ba nakathreat. Paano ba kikilabutan, wala naman talaga sa kanila meron threat. Paano ba kikilabutan, wala naman talaga sa kanila meron pre. Huh, say what I said, huh, did what I did. Huh, sana na lang nangahali mo, baby, you did.
Maingay bilangin yung pera habang tikom yung bibig. Alam nila kung saan galing to, maubusan ako na ako hindi. Di ko lang tipo nag-apol, tenga na yung pinapaapoy. Downtown, araw-araw linggo, outside, record.